So ayan na nga mga kasari, dahil medyo nawili tayo sa kaka-order ng ating TikTok, no? Mm-mm, nakailang add to cart din tayo sa ating TikTok at nakailang haul din ako. So medyo na humaling ako sa kaka-order ng mga uh, alahas. So medyo nakakalimutan na natin yung ating munting tindahan at sa araw na ito is tayo naman po'y mamimili at mag-grocery ng pangilan-ngilan lang dahil yung ating munting tindahan is medyo nakakalbo na at napapabayaan na natin at hindi na natin nalalagyan ng laman dahil palagi tayong scroll ng scroll and add to cart sa ating TikTok. <laughs> Ayan. So nakakalimutan ko na na marami na pala akong wala. Pero wag po kayong mag-alala mga kasari dahil yung pera po na aking uh, munting tindahan is hindi ko po yan ginagalaw. Siyempre, pag pera ng tindahan, pera talaga ng tindahan at wag natin yan pakikialaman dahil pag yan po'y pinakialaman natin at ginamit natin sa kung ano-ano, is sigurado yung ating munting tindahan is mawawala ng laman at siguradong malulugi dahil yung pera niya ay inyong pinakikialaman. So yung mga pinabili-bili ko po sa TikTok mga kasari is hindi po pera ng munting tindahan ko yon. Akin po yon. Kung baga pag may nagbayad sa akin ng utang is hindi ko na po yon binabalik sa aking munting tindahan. Yun po'y akin na yun. Yun, yun po yung ginagamit ko sa pag-add to cart sa aking TikTok. O, diba? So, para-paraan lang yan mga kasari para naman hindi malugi ang ating munting tindahan. Huwag natin pakialaman yung pera. Dahil pag pinakialaman natin yan at ginamit natin sa iba, siguradong malulugi. O, diba paulit-ulit na lang talaga ako. <laughs> So, ayan, kung nakita nyo, nasa palaman section ako mga kasari, ako po yung namimili ng palaman. At, ayan, yeah, hinahanap ko yung palaman na sinasabi ni Habi na gusto niya. So, sa dinabi-dami ng palaman na andyan is hindi ko po alam kung anong palaman ang gusto niya. Dahil ako mga kasari, pag uh, nagpapalaman ako ng aking munting tinapay is ang nilalagay ko lang talaga is mayonnaise. Yun lang talaga. Si Habi kasi iba, ang hinahanap niya is Cheez Whiz. So medyo wala akong nakikitang Cheez Whiz na naka-display dyan. Or meron man na siguro Cheez Whiz na naka-display dyan pero hindi ko nakita <laughs> or hindi ko nahanap kung saan bandang section siya nakahilera. O diba? So gusto ko rin ng peanut butter. Ayan, may peanut butter. Lahat po yan, peanut butter. Yan kasi mga kasari, yung peanut butter na orange na yan. Yan yung favorite namin dati ni Habi. Kaya lang medyo naumay kami sa palaman na yan dahil paulit-ulit na lang yan talaga ang binibili <laughs> namin. Kaya ang ginawa ko is talagang namimili ako ng ibang, ayan, ibang palaman. Ang sa ganun naman is hindi kami maumay. Mm-mm. So babalik na tayo dun sa ating counter dahil si Habi po yung nag, uh, pila dun sa counter at siya po yung naglagay ng mga kung ano-ano pinamili ko. Dahil ang sabi ko, mamimili na lang muna ako sandali ng Ipapalaman ko sa aking munting tinapay mm, dahil medyo naumay tayo. At ayan na nga si Abby. Hinahanap niya yung card namin dahil meron po kaming points sa tuwing kami po'y nag-grocery sa grocery store na yan. Meron po kaming points at ginagamit po namin yan every December pag uh, lumaki-laki na. Kasi pag umabot ka ng three thousand, oh, meron kang two points. Pag five thousand, meron kang three points. Pag pataas-taas na, siguro malalaki na. Kami kasi malimit lang talaga na three points yung aming uh, meron kaming points dyan. So yan lang muna mga kasari. Tapos na kaming namili. Bye-bye.